Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Oras. Ngayon, ito po, Doc Jean, ano po ba itong program ng NCSC na nakasentro nga po dito sa pagpapalaganap ng awareness hinggil sa mga sakit tulad ng Alzheimer's, dementia, at maging yung stroke po, Doc?
Yeah, maganda yung iyong mga katanungan, Bea. Tandaan po natin na yung ating mga nakatatanda, dahil nagkakaedad naman yan eh. So nagkakaproblema din tayo, parang tinatawag natin cognitive impairments. Minsan nakakalimutan natin, Bea, at ng ating mga nakatatanda na yung pagiging makalimutin pala ay, although it is part of normal aging, pero pag sumusobra na ito, baka posibleng meron problema, no? Kaya yan ay nakasentro tayo ngayon dyan at tayo nakipag-ugnayan muna sa mga espesyalista. Meron tayong ugnayan with the Alzheimer's Disease Association of the Philippines. Bago lang, no? Kamakailan lang tayo ay nakipagpulong kila Dr. Alvin Sanina at kay Dr. Michelle Anlacan upang mapagpatibay natin paano ba pwedeng magkaroon ng ugnayan ang komisyon, isang government agency na nangangasiwa para sa mga nakatatanda, at sila namang mga grupo ng doctors at iba't ibang field, no? O kaya naman merong nurses, merong paramedical, at meron pa silang mga pasyente at families na kasama sa kanilang grupo.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!